Ipinagbili ni Esau ang kanyang karapatan. Lumaki ang mga bata, naging mahusay na mangangaso si Esau at sa kaparangan na halos tumitira. Tahimik naman si Jacob at hindi lumalayo sa tirahan. Minahal ni Isaac si Esau, sapagkat kinawiwilihan niyang kainin ang mga nahuhuli nito sa pangangaso, samantalang minahal naman ni Rebeka si Jacob. Minsan, nagluluto si Jacob ng sinabawang pulang patani, at siya namang pagdating ni Esau mula sa kaparangan na nanlalambot sa gutom. Sinabi niya, "Gutom na gutom na ako, bigyan mo naman ako niyang mapulang niluluto mo." Ito ang dahilan kung bakit tinawag siyang Edom. Sumagot si Jacob, "Ipagbili mo muna sa akin ang iyong karapatan bilang panganay." "Payag na ako," sabi ni Esau, "aanhin ko pa ang pagiging panganay kung mamamatay naman ako sa gutom?" Kung gayon, sabi ni Jacob, "sumumpa ka muna." Sumumpa nga si Esau, at ibinigay kay Jacob ang karapatan ng pagiging panganay. Ibinigay naman ni Jacob kay Esau ang niluto niyang gulay at binigyan pa ito ng tinapay. Matapos kumait uminom, umalis na agad si Esau. Ganito pinawalang halaga ni Esau ang karapatan niya bilang panganay.